Yan, so hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, ituturo ko sa inyo kung ano yung nalaman ko dahil may napanood akong video galing kay Dr. Yoon or Yun, parang ganun. Hindi ko alam kung paano ibigkasin yung pangalan niya. Pero ito nga po yung mga sinabi niya na bawal nating ilagay sa mukha natin, which is marami sa atin ang hindi natin alam na ina-apply natin sa mukha natin na bawal pala yun. Parang ganun. Ayun na nga. So, without further ado, mag-comment, mag-like, mag-subscribe muna kayo and hit na po yung notification bell, and of course, share nyo na po yung video natin para naman updated po kayo sa lahat ng mga videos natin and para marami din po makapanood ng videos natin. So, without further ado, simulan na nga po natin. Magugulat kayo sa number 1. <laughs> Wow. Number 1 nga po yung bar soap. Ayan, yung mga ginagamit natin sa katawan natin. Usually naman, di ba tayo mga kalalakihan and meron din siguro mga kababaihan na hindi masyadong, ano ba tawag dito? Hindi masyadong familiar na hindi mo pwedeng gamitin yung pangkatawan mo sa pangmukha, di ba? Iba yung pangmukha mo na pwede mong gamitin. Bar soap sa katawan pero sa mukha hindi daw pwedeng gamitin yung bar soap dahil sa isang kadahilanan at alam nyo na yon, dahil nakaka-dry nga siya ng balat. For sure na napapansin nyo rin naman yan. Pero meron naman mga soap, di ba, na mild lang and napapansin nyo nga po marami din mga soap din naman na naglabasan dyan na nakaka-moisturize naman ng mukha. So yun daw yung gamitin natin. And number 2, ayan, yung petroleum jelly. Bawal nga daw po yung petroleum jelly dahil nakaka-clog pala siya ng pores ng mukha natin. Again, pag clog ang pores mo, mas prone ka sa acne. And bawal din nga pala itong gamitin pag may acne ka. Again, sinabi din niya kung paano nakukuha yung petroleum jelly sa may mga barrel daw po ng mga petroleum. Ayan, yung dumikit daw po doon sa may pinaka-surface po, yun daw po yung petroleum jelly. So again, sabi pa nga niya, sa buong katawan ba, hindi din daw po magandang gamitin yung petroleum jelly. Ayon po yun kay Doktor, <laughs> Sir ano, Professor, kay Dr. Yun. Ayun. And again, number 3 naman, medyo mabilis tayo para hindi naman masayang yung oras nyo. Ayan, number 3, yung body, again body moisturizer. Ayan, alam ko yung iba mga ginagawa nila, dahil nagtitipid sila, yung pang body nila ginagamit nila sa pangmukha. Again, sabi ni Dr. Yun, ayan, yung body moisturizer daw can clog pores again and again, pwede ka daw magkaroon ng breakouts pag ginamit mo daw yung body moisturizer mo. So again, yung pangmukha at pangkatawan ay iba rin. Katulad din yan ng towel, hindi pwedeng yung towel mo pangkatawan ay towel mo rin pangmukha. Parang ganun lang. So iba talaga yung pag-aalaga natin sa mukha at iba yung pag-aalaga natin sa katawan natin. Kasi magkaiba din naman yung skin type ng mukha natin and yung katawan natin. Ayun. So mas sensitive nga yung mukha. And again, number 4 but not the least, ayan, bawal na bawal daw po ayon kay Dr. Yun na gumamit ng rubbing alcohol.
Ito ay sa kadahilanang, <laughs> ayan, medyo nabubulol pa tayo. Ang rubbing alcohol daw po yung ginagamit natin. Alam niyo na yan, yung mga, di ba, pandemya, alam niyo naman yan. Halos ipaligo na talaga natin yun. Pero yun na nga, sabi nga niya dito, yung rubbing alcohol daw ay nakakapagtanggal ng oil ng ating mukha, which is kailangan din ng mukha natin. Ayan, and alam niyo yun, magkakontra siya, nakakatanggal siya ng oil daw ng mukha. Pero dahil doon, nagsisend siya ng kuwan sa utak natin na kailangan mag-produce pa ng mas maraming oil yung mukha natin. And pag masyadong oily, hindi na rin naman din maganda yon sa mukha natin. Saka mukhang dudugyutin talaga. Ay, ewan ko lang. Pero sa akin kasi, pag masyadong oily mukha ko, nagiging dugyutin talaga yung mukha ko. Pero yun lang, yung mga kinuha natin. Actually, may isa pa. Hindi ko alam kasi kung pwedeng banggitin dito. Pero yun lang. Maraming maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Ciao.